Hello! Ito yung pinaka-structural plan ko ng bahay na pinagawa. Ito yung sa bubungan. So, okay na ang bubong. Tapos na yung bubong. And, ang natitira na lang na gagawin namin ay ito sa aming poste. Poste na lang. And dun sa railings, dun sa pinaka-canopy. Sa aming taas, yung, ah, sa aming maliit na terrace. Yan na lang gagawin yung pinaka-poste. At saka ito magiging pinaka ah, sa terrace na harang dun sa may terrace. Sa mini terrace na gagawin. Bye! Ito yung aking. Yan. And ito naman sa kabila ang aking barangay building clearance. Ah, salamat!